Mula pa noong hapon ng January 18, 5 araw nang nagliliyab at kumakalat ang apoy sa kabundukang sakop ng Barangay Ampucao sa Itogon at Philex sa Tuba, Benguet. Hindi pa matiyak ng BFP Itogon ang lawak ng forest fire. Bukod sa kanilang personnels, sumahimpapawid na rin ang chopper ng Tactical Operations Group 1 ng Philippine Air Force mula sa Loakan Airport, Baguio City.
Meron siyang bucket and then yun po ang ibubuhos niya sa nasusunog po na area.
Hindi pa nila maideklara ang fire out.
Control muna, baka biglang may rekindle kasi. Kaya minomonitor po muna namin.
Mataas na parte ng bundok ang nasusunog at malayo ito sa mga kabahayan. Sa imbestigasyon ng BFP Itogon, pagsusunog ng basura ang isa sa tinitignang dahilan nito.
Per kwan po, as per testimonyo ng mga taga roon, yung mga employees ng Philex Mines na naglilinis sa kalsada, yung lininis nila, eh, sinunog nila, kaya hindi nila na-control, eh, biglang umakyat.
Inaalam din kung epekto ito ng El Niño. Samantala, bukod sa BFP, nagpaalala rin ang Office of Civil Defense Cordillera sa mga residente patungkol sa mga sunog.
Meron po tayong mga nakitang fire incidents, hindi lang forest fire, kundi fire incidents. Maaari lang po na i-report natin ito agad-agad sa ating mga concerned agencies or sa LGU po natin para ma-actionan kaagad. So maging vigilant lang po tayo sa mga related incidents tulad ng mga forest fire na to. So maging ano po tayo, maging maingat at siguraduhin na hindi tayo yung nagiging source ng mga fire incidents na ito.
Matatandaang Pebrero noong 2022 ay isang forest fire din ang sumiklab sa kabundukan ng Itogon, Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.